Sir, may cash din ba ibibigay ang Senate kay Yulo?
Ha? Pinag-aaralan pa namin kung magkano. I think si Senator Alan magpapasa ng resolusyon para doon. Pero by tradition din, ang ginagawa naman ng Senado, wala naman akong kakayahan tulad ng ibang ahensya ng pamahalaan. So tulad ng ginagawa ng Senado in the past, nagpa-pass the hat ang mga senador para dito. Pero kung ako tatanungin nyo, sa ganang akin at ipapanukala ko sa aking mga kasamahan sa Senado, na bagaman walang medalya, si EJ ay dapat bigyan din ng pabuya at parangal. Kung hindi ako nagkakamali, mula 11th, naging ikaapat siya. Isa na lang, di ba, medalya na yon. Pero malaking achievement, accomplishment yon. At pinakita niya talaga yung laki ng puso niyang patuloy lang na lumaban at ipaglaban yung kanyang pinakakaya at pwedeng gawin ayon sa kanyang katawan at lakas. Marapat din para sa akin na bigyan ng pagkilala yon. At hindi lang yung mga nagkakamedalya. Hindi naman nasusukat ng pagkakaroon o kawalan ng medalya ang binuhos na kakayahan ng isang Pilipino lalo na pagdating sa larangan ng palakasan.
So, sir, tingin magkakano sa pass the hat? Ano?
Hindi ko pa alam eh. Si Senator Alan yung magpa-propose. Hopefully this week because we expect our athletes to come back next week.